Good guys, good morning. Good morning. So nandito tayo sa Kasin. Guys, good morning. Grabe, sobrang lamig dito. Ayun oh, nagbags pa. So dito lang kami nakaparada. Ah, kahapon pa. So hanggang ngayon umaga. Ayan. Grabe. Nagbags. Kunti pa lang yung, ayan oh, doon na hindi na makita. Kasama ko. So ngayon maglalagay kami ng uh, strap belt. Ito, dagdagan namin. Ito sa akin, anim, dagdagan ko pa. Gawin kong sampo. Ang kasi ang sabi daw, ah, pag mahuli ka, malaki ang violation. Andyan sa ano, three thousand real. Malaki-laki na yan sa atin. So kailangan dagdagan na lang. Ito isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na lang ang idagdag. Napaka-stricto ngayon. So may kasama kaming nahuli. May kasama kaming nahuli. three thousand real. Grabe, ang lamig talaga, oh. Oh. Tulog pa yung kasama ko isa, oh. Grabe guys, sobrang lamig.